Yan na. Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Naku, maniwala ka, hihilain ko yan. Kaka- Magkatumba-tumba na. Pero hihilain ko yan. Mister President, ako po ang masusunod dito ngayon, ireklamo niyo na lang ako.
Hindi, gusto niyang kausapin para lang maklaro
Sino?
yung, yung
Walang mas mataas sa akin. Ako na ang commander dito. Two star na ako, sir. Oh.
Mag, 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 diretso ninyo ako sa aeroplano.
Yes.
Let's kidnap me.
Okay, sir. Uh, the, your lawyers are witnesses. You can always file them.
Then, you have to kill me.
No, sir. It's not our intention.
You have to kill me to bring me to Hague.
Okay. It's not our intention, sir.
Sir, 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 may, may sinabi, may, may sinabi
It's not our intention. It's not our intention. It's not our intention, sir. P S G, atras, please. Atras, please. Atras, please. You know that you've done your duty. Okay? You have done your duty.
Alalayan lang, alalayan lang si Presidente.
Sige, let's go.